Ngayong araw, i-review natin ang bago kong big bike. Binili ko to 800,000 G. Ako lang ang meron nito sa lugar na to. Kaya mga Bisaya, king ina, humanda na kayo. Isang piga ko pa lang, iwan na agad kayong lahat. Is kinabit ko tambucho ng H2R inline 4 na makina.
Bagong renta na naman.
Renta. Ganyan talaga pag mga tunog lata. Ay, ang pangit ang tunog. King ina, tunog jeep. Huwag niyo tawanan ng mga video ko, di na ako makapag-upload, di mga kupal kayo. What's up guys? Ito ngayong araw, i-review natin ang bago kong big bike. Bumili ako guys, ZX6R G. King ina, binili ko to 800,000 G. Pero nakipag-swap ako, binigay ko na lang sa kanya 300,000. Nagpalit kami. Guys, ito nga pala ang Kawasaki Ninja ZX6R. Meron siyang inline 4 dual valves. Guys, meron siyang liquid cooled Intel cooler. Tapos ito guys, kinabit ko tambucho ng H2R. Kung alam niyo H2R, kinabit ko dito guys. Guys, ako lang ang meron nito sa lugar na to. Kaya mga Bisaya, king ina, humanda na kayo. Isang piga ko pa lang, iwan na agad kayong lahat, king ina nyo. Guys, may papakita pa ako isang malupit dito. Ito. Ito ang tinatawag na inline 4 na makina. Ito, mapansin na naman to. King ina naman. Wow! Ano?
Ganda niya na.
Ganda.
Bagong renta na naman.
Renta. Ganyan talaga pag mga tunog lata, sasabihan ako ng renta. O bakit? Pakinggan mo to.
Tunog lata, bakit? Ano ba tunog niyan?
O bakit?
Ilang cc yan?
Ilang cc? 636.
Ha?
Guys, ito nga pala ang Kawasaki 636cc na ZX6R. Tingnan nyo mga Bisaya, humanda na kayo. Si baka yung mga raider nyo. Ano? Bilib ka ano? Ano?
Anong pangalan niyan?
Kawasaki Ninja ZX6R.
ZX6R?
Oo. Kamatch na motor mo yan. O, 6, di ba 600cc motor mo?
Ganda.
O, sabi mo sa akin, renta. Sa'yo naman, tunog lata. Kingina mo. Wala namang binatbat yung motor mo dito. Tignan mo mukha niya, bilib siya. <laughs> Ano?
Ganda.
Wala pa rin bilib. Tignan mo. Basahin mo ano to. Basahin mo ano yan. Showa. Showa fork yan. Alam mo yun, ikaw, mamahalin yan. Wala kang ganyan. Ano? Fix ka na lang, kingina mo. Guys, pakinggan nyo, sound check tayo. Ano lang, mahinaon lang, mahinaon na rin lang. Uy, ang pangit ang tunog. Tingin na tunog jeep. Yung mga jeep driver na patok. Pakinggan mo, ito lang smooth. O, diba, tunog sports car, kingina nyo mga Bisaya kayo. Huwag nyo natawanan ng mga video ko, di na ako makapag-upload, di mga kupal kayo.